Dito ako kakain. Walang kuryente. <laughs> Bibi, nyara mo bibi, diha rasa mo ha. Pinakain naman kayo ni mama. Mm-mm. Ayan, ito yung ulam ko dahil. Pangatlong ano ko na to? Pangatlong ah pangatlong pangatlong hugna ba? Or ininit ko lang. Uh, di ba? Save na save yung aking ulam dahil. Hawa sa da, bibi. Hawa sa unya. Kamu ba? Pinakain naman kayo ni mother. Alam niyo yung mga aso, pag kahit pinakain na yan, lalong lalo na aso sa bukid, ay talagang pag may kumakain na tao, nandun sila. Mga kuliglig. Hinigop ko na yung sabaw. Dati nung bata pa kami, mag mag-ulam kami ng native chicken pag may birthday lang. Mm-mm. Kasi pag meron kaming native chicken, ibebenta namin yan sa palengke para yung yung kita pag nabenta na yung native chicken ay ibili namin ng asin.
Asukal, gaas, para meron kaming, dati kasi ang ginagamit namin sa walang kuryente dati sa bukid. So ang ginagamit naming source of ilaw ay yung lampara or, or lamparilya na para may ilaw, lagyan mo ng gaas. So yun. Mahal kasi ang native chicken. So maka maka dala kami ng dalawang piraso ng native chicken ay ano niya, hala, bumalik ng kuryente, ay sapat na yon sa pangangailangan namin sa isang linggo. Ibibenta ang native chicken para makabili kami ng tuyo, kung saan yung tuyo na yon, yun yung yun yung main ulam namin. Kaya ganun ka, ganun ang buhay, ganun ang buhay sa bukid namin. Pero masaya kami kahit ganun ang buhay namin. Ngayon, medyo nakaluwag-luwag na sa buhay, hindi na kami nagbebenta ng native chicken. Kami na ang kumakain sa mga native chicken namin. Kaya dati, pag may birthday, ang saya namin. Kasi makakain kami ng manok. At yung isang manok, subakan niya ng papaya.
Lagyan ng atsuete. At lagyan ng maraming tubig. Higupin ang tubig. Masaya na kami. Madilim na. Eh, ayaw ko na. Mabait si Pfizer. Ay, Pfizer. Ay. Ayan. Nakaano lang siya. Pero pinakain na, pinakain na to ni Mother. Kasi mas una silang kumain dun sa kabila. Kasi nga, pag walang kuryente, maaga kaming kakain. Yung mga ano kasi, yung mga solar lights, si Nonoy Turoy lang ang nag-install doon sa kanyang kusina. So, pag mag-brown out, ang kusina ni Nonoy Turoy ay may ilaw. Dito wala. Kasi yung mga solar lights ay sa labas ko pina-install. Dati nung ano pa ako, yung, alam niyo yun dati, di ba? Maubos ko ang isang buong manok sa isang kainan lang. <laughs> Ngayon, hindi na. Ito maliit lang to eh. Ito yung tinatawag sa amin na tali. Tali yung hindi pa gaano kalaki. Pangatlong kain ko na to. Kagabi, kagabi pa to eh. Kahapon pa to. Tapos iniinit ko. Tapos kaninang umaga, hindi ako nag-lunch. Tapos ngayon, tapos na ako. Himay-himayin ko lang. Papakain ko to sa aking mga aso. Pero yung mga buto nito, hindi kasama. Kasi nakakaano to sa kanila. Nakaka, nakasama sa kanilang bituka. Mga ganitong buto, oh. Kasi matigas eh. Lalong-lalo na native. Matigas ang buto ng native chicken. Kaya, <coughs> Himay-himayin ko muna para ibigay ko sa kanila. Kasi naghintay si Bibi Ash. Wait, Bibi Ash. At si Bibi Pai. Mm, wait, Bibi Pai, ha. Mami is himay-himaying. Ang sarap kaya ng mga ganito. Madilim na talaga. <laughs> Ang dilim na. Sige na, ibabay na. Meron kayong second dinner. Courtesy of Mami. Mm. Mabait si ano, si Pfizer, mabait siya. Ayan oh, nakaano lang siya. Nakahintay. Nakaupo. Ito mga ganitong buto oh. Ang sarap anuhin, pakpakin. Sige na. Thank you. See you on my next. Bye! <laughs> Madilim na talaga. Ano? Tapos ito yung solar. Yan, solar yan. Sige na, bye-bye na. Bye. Thank you. Ayan, solar po yan. Solar lights yan.